Sabi nila, ang karera daw ng isang action star ay napakaikli lamang, kaya't iilan lang ang sumusubok dito. Ngunit ang buhay natin ay siya mismong pelikula na ating ginagampanan sa araw-araw. Tayo ang lumilikha ng mga eksena gaya ng mga producer. Tayo rin ang nagpapasya kung paano natin tatapusin ang bawat kwento gaya ng mga direktor at higit sa lahat, tayo sa sarili natin mismo ang pangunahing bituin na gumaganap sa ating kasaysayan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang kinilala bilang pinakamatikas na espiya sa bawat pagganap. Umusbong mula sa kawalan at ginimbal ang mundo ng pelikulang aksyon. Ngunit gaano man siya kagaling sa mga bakbakan at pinakamatikas na karakter sa pinilakan tabing, ay siya namang saklap ng kapalarang nakamit sa likod ng kamera, na siya mismo ang nagmistulang biktima sa tunay na pelikula ng buhay kung saan wala nang take two ang bawat eksena. Ang kwento ng maagang pamamayagpag at pagpaslang kay Alberto Alonzo. Tugisin si Super Agent sixty-nine. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, beke naman, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Pagkalipas ng naunang apat na serye ng mga pelikula ni James Bond noong kalagitnaan hanggang huling bahagi ng dekada sesenta, naging bahagi na ito ng kultura ng pelikulang Pilipino dahil sa sobrang kasikatan. Naging usong-uso noon ang mga secret agent na palabas at napakarami din itong pinasikat ng mga artista mula sa komedya hanggang sa aksyon. At ang isa nga sa mga naunang namayagpag ay si Agent sixty-nine. Si Eduardo Soriano Alonso sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat bilang si Alberto Alonzo na kanyang screen name. Siya ay isinilang sa kalagitnaan ng digmaan noong taong nineteen forty-four. Kasalukuyang naninirahan sa Quezon City nang magsimulang pasukin ang show business. Taong nineteen sixty-four, sa edad niyang twenty anyos, nang gawin niya ang kanyang kauna-unahang pelikula na Agent sixty-nine sa ilalim ng Tagalog Ilang-Ilang Productions ni yumaong attorney Espiridion Laksa na kapatid naman ng isa pang Agent X forty-four Tony Ferrer. Ang Agent sixty-nine na ito ni Alberto Alonzo ang itinuturing ng karamihan na kauna-unahang James Bond inspired movies dito sa ating bansa. Kaya't ganoon na lamang ang kanyang naging biglaang kasikatan.
Pagkatapos ng pelikula, naisalin pa ito sa action serye ang Agent sixty-nine kung saan patuloy siyang sinusubaybayan ng mga tagahanga sa kani-kanilang mga tahanan kada linggo. Nang sumunod na taon, nineteen sixty-five, marami pang mga agent movies ang kinatampukan ni Alberto at nandyan ang G two kung saan gumanap siyang secret agent ng Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines. Ang pelikulang Kalaban ng Sindikato na produkto pa rin ng Tagalog Ilang-Ilang Productions kung saan naman nakapareha pa niya si Tony Ferrer bilang si Tony Falcon Agent X forty-four. Ang pelikulang Lambat at Karate sa Karate na kapwa naman pinagtambalan nila ni Bernard Bonnin na gumaganap naman bilang si Agent seven oh seven. Taong nineteen sixty-six nang gawin niya ang pelikulang Top Secret at dito nakasama naman niya si Rod Navarro bilang isa ring agent. At ang isa pa ay ang pelikulang Gintong Patibong na pinagbidahan nila ni Eddie Fernandez na nakilala naman ng lahat bilang si Lagalag o si Agent two three two. Napakaraming mga tagahanga ni Alberto noong mga panahon na yun dahil halos lahat ng kanyang mga pelikula ay nagiging blockbuster hits. Batang-bata ang itsura, matikas pumorma, at preskong-presko sa kanyang pagganap bilang si Agent sixty-nine. Kaya't di na nakapagtatakang karamihan sa kanyang mga tagahanga ay mga nagagandahang mga dilag mula sa loob at labas ng showbiz. Nagkaroon sila ng ugnayan ng aktres na si Leni Trinidad, ngunit habang tumatagal ay hindi nagiging maganda ang takbo ng bawat eksena. Napabalita pa itong humahantong sa sakitan. Ikadalawamputwalo ng Mayo ng taong nineteen sixty-seven na maghain ng reklamong physical injuries si Leni na ayon sa kanyang pahayag ay pinagbubuhatan siya ng kamay habang sila ni Alberto ay nasa loob ng sasakyan at nasundan pa yun sa isang motel sa Pasay City. Ngunit nabaliwala lang ang lahat ng ito matapos na si Leni Trinidad na rin mismo ang nag-urong ng kaso. Nagsumite siya ng affidavit na nagsasaad nang hindi na siya magrereklamo laban kay Alberto Alonzo. Samantalang tatlo pang agent movies ang nagawa niya ng taon na yun at ito ay ang mga pelikulang The Experts kung saan solo siya sa title role, ang Eden Boys kung saan naman nakasama niya sina Saldi Zshornack at Max Alvarado, at ang pinakahuli ay ang pelikulang Dolls for Hire. Sa pelikulang ito, solo din siya sa title role bilang si Agent sixty-nine. Ang kwentong ito ay nakabase naman sa apat na nagagandahang kababaihan na mahahalagang miyembro ng sindikatong pinamumunuan ng premyadong aktor na si Eddie Garcia.
Ikalima ng Oktubre ng taong nineteen sixty-seven pa rin na magkaayaan sina Alberto Alonzo at ang kanyang mga kaibigan na gumimik noong gabi na yun. Dalawang lalaki at dalawang babae sila sa grupo at napadpad sa Amihan Nightclub sa Roxas Boulevard sa may bahagi ng Baclaran sa Parañaque. Ang grupo nila ay nakaupo sa mataas na bahagi ng club malapit sa may railings sa unahan. Habang sila ay nasa kalagitnaan ng pagsasaya, dakong alas tres na ng madaling araw at ika-anim na ng Oktubre, nang biglang may lumapit na lalaki sa likuran ni Alberto at walang sabi-sabing binaril siya ng tutukan sa may bahagi ng dibdib. Dahil sa pagkakagulat at nagkabiglaan, nakatayo pa siya ngunit di nagtagal ay bumagsak din kaagad sa sahig. Nagkagulo na ang mga tao sa loob ng mga sandaling iyon. At habang nakahilata si Alberto ay tinatadtad pa siya ng putok kung saan naman pinunteriya ang kanyang ulo, dibdib at sa may bahagi ng puwitan. Ang pangyayaring iyon ay nakitang lahat ng malapitan ng isang Melchor Ramos na naging pangunahing testigo. Sa tangkang pagtakas ng gunman, nabarahan ang kanyang daraanan ng isang lokal na pulis sa lugar na noon ay nasa loob din ng club. Tumakbo pabalik sa loob ang gunman at nang makorner ng pulis, nagpambuno silang dalawa habang nag-aagawan ng baril kung saan sunod-sunod na putok ang narinig sa kalagitnaan ng madilim na paligid. At sa pagbubukas ng ilaw, kapwa sugatan ang dalawang nag-agawa ng baril at silang tatlo kasama si Alberto Alonzo na nauna ng tinadtad ng bala ay dinalang lahat sa San Juan de Dios Hospital. Pero sa kasamaang palad, dead on arrival si Alonzo pagdating doon. Tumangging magbigay ng pahayag ang gunman sa patayang naganap, ngunit iisa ang nakikitang naging motibo ng mga investigador: ang matinding galit at paghihiganti. Dahil ang nasabing gunman ay nakilalang si Armando Trinidad Junior na napag-alamang kapatid na babae pala ni Lenny Trinidad na kung babalikan ay nauna nang nagreklamo sa kasong physical injuries ngunit binawi din kagad sa piskal. Pero ang pinakamasaklap na pangyayaring naganap pagkatapos ng investigasyon ay ang biglaang pagkawala ng star witness na si Melchor Ramos bago pa man magkaroon ng paglilitis. Kaya't kahit na malinaw na ang resulta ng investigasyon, ayon sa batas, paano mo lilitisin ang sospek kung wala namang tetestigo? At ang isang sospek ay mananatiling sospek lamang hanggang hindi ito nahahatulan ng korte. Kaya't si Armando Trinidad ay nanatiling malinis sa mata ng batas. Pero ganun pa man, hindi nagtagal ay napabalita namang nag-suicide si Lenny Trinidad na sinasabi ng marami ay marahil na konsensya daw sa pangyayari.
Si Alberto Alonzo o yung nakilala bilang si Agent sixty-nine ay nasa kasagsagan pa lamang ng kanyang karera nang siya ay binawian ng buhay nang wala sa panahon. Bilang isang action star, siya ay pumanaw sa edad na twenty-three anyos lamang. Sabi nila, ang karera daw ng isang action star ay napakaikli lamang, kaya't iilan lang ang sumusubok dito. Ngunit ang buhay natin ay siya mismong pelikula na ating ginagampanan sa araw-araw. Ikaw kaibigan, sa paanong paraan mo dinidirek ang iyong buhay? Gumaganap ka ba bilang isang matikas na tagapagtanggol? O isang kontrabidang nabubuhay sa pinaghihirapan ng iba? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!